Bakit nga ba naghiwalay sina Maris Racal at Rico Blanco? Ang paghihiwalay nina Maris Racal at Rico Blanco ay isang balita na nagulat at nanghinayang sa maraming tagahanga. Walang opisyal na pahayag mula sa dalawa na nagpapaliwanag ng tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay, kaya naman nanatili itong palaisipan sa publiko. Ngunit, batay sa mga haka-haka at obserbasyon, narito ang ilang posibleng dahilan. Isa, ang agwat ng edad. Malaki ang agwat ng edad nina Maris at Rico. Ito ay isang karaniwang dahilan ng paghihiwalay ng mga magkasintahan, dahil maaaring magdulot ito ng pagkakaiba sa mga pananaw, interes, at pangarap sa buhay. Maaaring nakaranas sila ng mga pagtatalo dahil sa mga bagay na hindi nila pagkakaunawaan. Dalawa, ang presyon ng publiko. Bilang mga kilalang personalidad, nakakaranas sina Maris at Rico ng matinding presyon mula sa publiko. Ang kanilang relasyon ay palaging pinag-uusapan at pinagmamasdan, at ito ay maaaring nakadagdag ng stress sa kanilang pagsasama. Ang patuloy na pagsisiyasat ng media at ang mga haka-haka ng mga netizens ay maaaring nakaapekto sa kanilang relasyon. Tatlo, ang pagkakaiba sa mga karera. Parehong abala sina Maris at Rico sa kanilang mga karera. Ang pagiging artista at musikero ay nangangailangan ng maraming oras at dedikasyon. Maaaring nagkaroon sila ng kakulangan sa oras para sa isa't isa, na nagresulta sa pagkalayo at pagkasira ng kanilang relasyon. Apat, ang personal na mga dahilan. May mga personal na dahilan na maaaring hindi alam ng publiko. Maaaring may mga hindi pagkakaunawaan o mga problema na hindi nila naresolba na nagtulak sa kanila na maghiwalay. Ang mga personal na bagay na ito ay dapat igalang at hindi na dapat pangpakialaman. Mahalagang tandaan, ang mga ito ay pawang haka-haka lamang. Ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay ay alam lamang nina Maris at Rico. Mahalaga na irespeto ang kanilang desisyon at privacy. Sa halip na mag-isip ng mga negatibong bagay, mas mabuting suportahan natin sila sa kanilang mga susunod na kabanata sa buhay. Ang pag-ibig ay hindi palaging nagtatagal, at okay lang na maghiwalay kung hindi na gumagana ang isang relasyon.
Maraming salamat sa panunood. Pindutin naman ang like at subscribe para mas marami pang video ang mapanood ninyo.